Hello guys! Good morning! Guys, andito na po yung aking uh, kliyente, yung sinabi ko po dun po sa aking uh, premiere na meron po tayong uh, client na magpapatanggal ng warts. So nandito na sila guys, kaya tara guys, samahan niyo ako at papakita ko sa inyo guys kung paano po tayo mag-alis ng warts. Dito natin pahigain ang ating pong uh, kliyente, uh, dito sa sopa. At dito na rin sa bahay guys, kasi nga ay mas gusto nila dito kesa sa <laughs> kanila. Ito ang aalisin natin na warts niya guys. Ang warts ay isang uh, klase ng uh, virus guys na tinatawag na human papilloma virus. Uh, maraming paraan ng pag-alis niyan. At isa na rito yung ginagamitan ng uh, cautery machine. So guys, ayan, lalagyan natin ito ng uh, topicalanesthesia para pag inalis natin ay hindi niya ito mararamdaman. Gagamit tayo guys ng surgicalgloves para protektado po tayo guys sa mga microorganism na pwede pong mag-cause ng infection habang tayo ay nagko-cautery. Hindi lamang sa pasyente, maging sa atin din po na gagawa.
Babalik pa yan, ito. Babalik pa.
Hindi na itong mga naalis natin na hindi na babalik. Ang tut-, meron kasing tutubo ulit. Yung mga, alam mo yung nasa loob pa, na kasalukuyan palang lumalabas, yung hindi nakikita ng uh, pa natin yung mata, kasi sobrang liliit. Sila yung uh, lalabas, pero after mga two to three years pa. Pero yung inalis natin, wala na yan.
Ay, baba na.
Kasi mamamatay na yung uh, uh, pinaka-ugat niya. Ay, turo ko ng turo ah. Ang dami ah. <laughs> Sabi mo nung, sabi mo nung una, kakaunti, madami.
Isa lang yan. Dito lang oh. Dito.
Madami pala.
Nag-anak yan, wala yan eh.
Madami. Kahit titignan mo yung parang pag ganunin mo lang, wala. Pero pag talaga nakatutok ka na,
Oo, kasi maliliit pa, patubo pa lang. Ano pag-alis niya, te? Yung may.
ito, ito, ito yung machine, no? Meron tayong cautery machine.
Ah, parang kinukutin siya.
Mm, ito po rin. Ito yung gagamitin natin na pang-alis ng warts. Uh, matagal ko nang gamit to guys. Ang naging uh, problema lang nito ay yung cautery handle. Pero naka-order na tayo nung nakaraang linggo guys. Kaya yan, uh, pwede na natin siya ulit gamitin.
Ito guys, uh, mag-start na tayo guys. Ang laki nung naalis sa kanya. So, uh, isusunod natin ngayon yung maliliit. So, uh, madali na kasi ito yung pinaka malaki, ito yung pinaka problema mo. So, naalis na siya. Ngayon yung mga anak-anak na lang ng ating uh, alis. Ayan oh, grabe oh.
Souvenir, iuwi mo na.
Souvenir daw guys, ang laki.
Oo, wala tae.
Sunod na natin yung mga maliliit.
Sabi ko,
But itan ko tayo. Kuha tayo ng card. Ayan guys, oh, naalis na natin yung mga malalaki. Ayan. Wala na. Mamaya, pagtapos ng dito sa may mukha, lalagyan natin sila ng uh, antibiotic. Tapos yun, tapos na. Aantayin na lang na gumaling. Tapos lalagyan na lang ng uh, whitening pag nahulog na yung mga uh, kugang-kugang, yung tinatawag na langib. So, ayan, magiging makinis na guys ang ating client. Meron pa dito guys kasing konti sa mukha. So, yan na lang ang aalisin natin. Ito yung pinakamalaki guys. Okay na siya. Wala na.
So, ayan guys, uh, tapos na. Nilalagyan na natin ng antibiotic para safe siya. Uh, dito sa mukha. Uh, bali, hindi na lang niya ito muna paliliguan ng mga dalawang araw lang naman para hindi mababasa. Guys, ayan, uh, tapos na po. Naalisan na po natin si Julie ng kanyang warts. At uh, kikinis na ulit ang kanyang skin. So guys, sa mga gusto pong magpa-cautery, tawagan nyo lang ako guys at siservisan ko kayo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, guys, subscribe na po kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye!